So ayan, dahil gabi na ako dumating mga idol, may dumating na ayuda. So kailangan kong i-unboxing. So ayan, let's go! Ayan. Pura pa, kikisa pa ng camera. Isip mo ay ano.
Yan, paano yan?
Bilis na yan ah. Ayan ah. Wala pa naman akong charge.
What are you willing to do? Bibilang ko ka ng welding.
Este!
Ano?
Welding mo pala ito.
You have your own welding na kasi.
Welding.
Nay ko.
Ano to? Grinder.
Ano pala ito? Kala ko ay ano na.
Oo.
Papa laptop.
Hindi, iniisip ko ay ano.
Oh.
Yung tingin.
Check nga, check. Testing, testing. Wow!
Ay! <laughs> Nay ko. Jesus na, ito na!
Finally, finally, this is it!
May dumating na ano na ayuda galing sa ano. Sa kataas-taasan hukuman. Ayan. Hop! Wow!
Nano, puro dilaw ah.
<laughs>
Iba rin ang ako, wala namang kuryente. Jesus Ginoo.
Mga pamilya
Siyempre sa donor nito, maraming maraming salamat sa iyo, idol. Kaya talaga pag naghihirap, humihingi ng donor. Okay, ano naman to? Ay, alam ko na.
Kita na.
Wow. Ito na ang sinasabi. Sinasabing it's a big mistake. Kasi wala namang kuryente. May power tools.
May kuryente lahat.
Sige.
Yeah!
Baba. Wala ba naman yung box?
Wala na.
Check, check.
Ano yan pa? Ay, para yan dyan?
Ah! Para talaga yan. Tapos ito, pangkilay.
Ah, pangkilay.
Tapos ito,
Ay, para saan yan pa? Ilong.
pang ay ano. Oh, meron pang dalawa. Oh.
Free and free.
Aray ko. Ito, kilikili. Tapos yung sweet.
Ano yan pa?
Ilang ano ba ito? 450.
Level up.
Okay. Salamat, salamat. Dumating ka na. Dumating ka na. So, ayan. Maraming salamat dahil dumating ka na. And paano ko ito matitesting na wala akong kuryente?
Bukas.
Bukas wala pa rin.
Wala na.
Okay.
So, ayan, sa pinakamamahal kong asawa, ayan, maraming maraming salamat at dumating na ang iyong regalo na isang set na welding machine kasama ang grinder at saka barena. So, maraming maraming salamat. Once again, this is Idol Dar Dy. Thank you for watching. Bye-bye.